Naghapon po sa ating lahat guys. Ako po ay mamimitas ng siling demonyo at ilalagay ko po dito sa suka. Ayan guys, meron na siyang paminta. Ayan. Na ay masukal. Masukal ito kanina tapos tinabas ko. Ayan, malinis na po siya. Tatanim ako ng mga gulay-gulay. Kita yan tay. Magaling i-close mo dito. Ito guys. Hindi ko na hinuhugasan para kasama na yung alikabok. Kasama na yung alikabok doon sa suka. Sobrang anghang na rin kasi are yung siling demonyo. Yung tawagin. Kalahating suka, kalahati yung sili. Pag hindi pa umusok ang uso ng maggagamit na rin suka na are. Ayan. Pari isang ano. Stop mo muna. Sumama ng dahon. La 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 la. Lapit na siyang mapuno ng sili. Sobrang
Hindi maanghang, mainit yan.
ayan guys, oh. Hindi ko na masyadong pinuno kasi hindi daw ari maanghang, parang mainit daw sa bibig.
Mainit yan ako. Mainit yan. Mainit yan.
Ayan. Yan kanina ay masukal yan.
Hindi maaaring pan lumi. Hindi makakain lumi.
Tinabasan ko, nagtabas ako kanina para umano yung mga gumanda yung ano ng paminta. Ayan guys, oh, yung pamintang Taiwan. Mas mabunga siya ngayon kaysa nung taon. Nung taon ay ilan lang ang bunga na rin kaya nito. Ayan, mahahaba yung uhay niya. Ang Tagalog naman ho guys ay maiksi, parang gayaan lang. Haring Taiwan ay mahahaba. Tapos ito yung aking mga tanim na okra.
Dapat ka na nadidiligan niya na.
Ah? Oo.
Ay, nakakatuwa talaga guys ang puno ng Taiwan. Ang dami niyang bunga ngayon. Tapos ito naman yung sili, nakuha ko na yung ano. Tapos may mga tanim din kami din sa tabihan ng aming bahay na kamuting baging o balinghoy. Ayan, para pag wala lang kaming maisaing guys na bigas, eh di meron kaming maisasaing na balinghoy, kamuting kahoy. Kasi ayan guys, nagbunga din yung ano, tanim naming kamatis. May ilang piraso na siyang bunga. Ayan, nakakatuwa. Din sa amin. Tsaka may ilang puno din kami ng okra. Tsaka yung alokbate guys, yung taba-taba niya. Tsaka yung mustasa ko guys, ayan, ilan na lang natira. Gumulang na yung iba. Bukas ako'y magagata ng tulingan. Nangunguha ako dyan ng ano, talbos ng mustasa. Ayan guys, ang ganda ng halaman kong San Francisco. Oh. Ganda ng dahon niya. Yung pa yung isa.